Uh, subong no, hindi lang bus, no, mga modernized jeep, taxi, tricycle, no, gin uh, inspection naton. Uh, so far, no, uh, wala pa kita may nabaton nga mga concern halin sa mga pasahero naton, but we are, we are reminding all naton nga public transportation nga kinahanglan gid nga maging uh, safe ang pagbiyahe sa aton mga pasahero and uh, of course ang ginaistorya naton ang pasahero kung ano ang mga concern kag reklamo nila, no, para ma-address naton na amat-amat. Kinahanglan gid sini nga Oplan Undas o ning pagpauli naton, kinahanglan safe gid ang aton nga mga karsada. And uh, hopefully uh, ma-reduce namo, no, ang uh, road crash incident naton uh, compare last year. So makita ninyo po naton S P G, P D E A, uh, P N P kag ang mga L G Us naton uh, to make sure, no, nga ma-implement naton ang mga agenda or seven-point agenda sa aton nga Assistant Secretary Marcos Lacanilao.
Nga ginapatigayon yung ining inspection before pa lang sa mga
Yes, this is a regular yearly naton nga mga programs, no, Oplan Undas, no. So actually nagsugod pa ni last week pa. Ang second wave naton is today, no, until November five. This is to make sure nga maging safe ang pagbiyahe sa aton nga mga pasahero.
R D, mensahe nyo sa mga magabiyahe?
Yes, no, sa mga mga biyahe, make sure gid, no, especially sa aton nga mga motorists kag mga drivers, make sure gid nga safe ang aton nga salakyan, no, ang roadworthiness ng aton salakyan is siguraduhon gid naton, and ang pinakaimportante gid, labaon gid naton aton pasensya, no, sa dalanon, no, because and ang announcement sa aton nga Assistant Secretary, ang tanan nga mga involved sa road rage, no, uh, he will recommend for the banning, uh, lifetime ban sa driver's license, no. So kinahanglan i-avoid naton, respetuhon naton ang kapar- kapareho naton nga motorist, and kinahanglan gid safe ang aton nga pasahero, no. Ang tanan nga makita naton, ma-monitor namon, bisan hindi pa pag-report sa amon, makita naton, ma-report sa aton bulig upod sa aton sa media, especially sa Bombo Radyo, kag sa mga netizens naton, automatic i-show cause namon nila. Hindi na kami magulat sa complaint. Pag once na forward sa amon, kung makita namon, i-show cause namon tanan nga involved sa mga road rages, mga road crash incident, kag other nga mga violations nga ma-record sa aton mga netizens.
Ah, so far, okay naman, no? Ah, yung result for our day one. Ah, okay man yung mga nakausap natin, yung may mga mga bus terminals, mayroong van terminals kanina, yung mga pasahero nakausap din natin, yung mga security officers nila, yung mga drivers, no? Ah, part ito ng Oplan Undas at saka Oplan Harabas natin with P D E A, ah, L T O, L T F R B, P N P and other government agencies.
Kaya gina- ginapatigayon nyo ng mga mo sila.
Ah, so, sorry, ah, Tagalog.
Ah, bakit nyo uh, sir, yung mga ganitong inspection?
Yes, ah, ginagawa natin ito lalo na ngayon meron tayong mga upcoming undas, no, maraming magbabiyahe. Number one is syempre security ng mga travelers natin, yung safety sa daan.
Okay, okay. Kamusta from uh, north and south ang yung monitoring?
So far okay pa. Sa ngayon wala pa naman kaming na-receive ng mga incident. So tuloy-tuloy naman ito.
Okay. Mensahe nyo po para sa mga bumabiyahe at mga uh, Yung uh, reminders natin yung mga bawal na dadala.
Kaya unang-una no, sa unang-una dun tayo sa mga traveler. Ah, uh, syempre as P D E A, huwag kayong magdala ng mga illegal. At kung meron kayong maobserbahan doon sa sa daan o sa mga sasakyan nyo, sa pagbigay alam nyo agad dito sa mga otoridad.